Sa Marites din yan.
Ayan, yan. Congratulations. Yan, una, congratulations din kasi sa Facebook, parang ikaw yata ang local celebrity na may pinakamaraming followers. Oo, no? Grabe. Chinek ko talaga eh. Nung nakita ko nung araw, sabi ko, kung ikaw na ba? At ikaw na nga, dahil ang layo-layo ng agwat. 32 million, if I'm not mistaken. Tapos parang ang susunod yata sa'yo ay 25 million. O, di ba? Na-check ko.
Hindi, 32 million na.
Ilan na? As of now, 32.
32 na.
Kaya nga, 32 yung sa'yo. Yung susunod sa'yo, 25. Kasi naman eh, charot.
<laughs>
Oh. So anyway, yun nga. Yan, parang hindi ka pa ma-effort sa totoo lang ng lagay na yan ha. Kasi more on yung mga pinopost mo naman.
Arte-arte lang.
Oo, arte-arte mo lang, honestly. So, anong feeling mo doon na na-achieve mo to, una, na hindi mo kailangang maggawa ng mga content na sobrang buwis buhay o kung ano-ano mga sexihan or what. Alam mo na yon.
Una siguro sa lahat, maganda siguro at nararamdaman ng tao kung gaano mo minamahal yung trabaho mo. Pangalawa, kung gaano importansya binibigay mo sa mga taong nagtitiwala at nagmamahal sa'yo. Maswerte siguro ako dahil nung time ng mga Marimar, yung mga taong ito na sumusubaybay sa akin, kay Dong, at hanggang ngayon sa pamilya ko, nandyan pa rin talaga sila. So sabi ko nga, lahat ng ito hindi ko ma-achieve kundi dahil dun sa mga tao na yun. So walang hanggang pasasalamat talaga sa kanila.
Okay, no? Buhay sila hanggang ngayon talaga.
Mga ano nga eh, alam ko lahat halos ano, matandang dalaga.
Alive.
Ganon. Ganon sila ka-love. Actually kasi mga fans, nagpa-fans day kami, di ba? Pag nakikita uli namin sila, kasi nagagawa namin yan pag anniversary namin, kapag Christmas, but every year yan. So gusto namin yung connection namin sa kanila talaga. Oh, may awareness kami kung kamusta sila.
Oh, alam ko nga, kilala nyo karamihan sa mga
So ganun katindi yung pagmamahal nila. As in.
Yun na. So, susundan ko lang yung tanong ni Nico kasi totoo naman yan, yung 2024 mo, parang bumalik ka yata nung, ano ba, Marimar days o higit pa. Kasi ang dami mo na-achieve last year sa iba-ibang aspeto, no? So, would you say na mas nasa-challenge ka ba ngayong 2025 or na, ano ba, mas higitan pa yung na-achieve ng 2024 or okay ka na, parang nothing to prove na?
Alam mo, Ate Rose, hindi ganun ang point of view ko sa buhay eh. Yung, ay, grabe yung last year ko, ganito yung nangyari sa akin. Hindi. Gagawin kong motivation yon para mas pagbutihin ko. Kung ano man yung meron ako this year, sobrang thankful at grateful na ako doon. So kung ano yung mga dadating na to, ano na sa akin yun, parang sobra-sobrang blessings na. Kasi yung last year, hindi ko in-expect, especially balota. So, alam mo yun, parang kung ano yung ibigay sa akin, gagampanan ko ng buong, alam mo, buong puso ko. Kung ano man yan, magiging thankful na lang ako sa lahat ng blessings. Pero hindi yung motivation ko na kailangan ko higitan yung last year.
Okay. Magkaka-baby number 3 pa tayo this year. Nasa career plan, ay nasa career, nasa life plan ba yon? Yan. Oh! Ano ba? Anyway, oh, sige. Like kay Miss Anna. Miss Anna, since last year, yung Ekran yung ine-endorse ni Marian sa Lux. May plan ka ba na may iba pang products ang Lux na i-endorse yan? Since na obvious naman yung effectivity niya dahil in all fairness to your sunscreen, I use it also and talagang maganda.
Oo, di ba?
Oh, huwag niya akong tingnan kasi baka <laughs> pero
Papadalan ka pa namin ng mas marami.
ay, alam mo yan kung anong gusto ko.
Dito ka na lang kasi. Tabi, tabi ka na sa akin.
Usap tayo mamaya. Charot!
Salamat po. Well, actually, isa rin po yun sa mga bagay na tinitingnan namin at pinag-aaralan namin. Ang problema lang din talaga is that, yun nga, hindi na rin po talaga mabilang yung mga brand endorsement ni Miss Marian. Pero, May limitasyon.
Dami lockout.
Yes. So, may mga limitations. And for now, Ekran talaga po naman din. Since ang sunscreen naman po talaga is a necessity na daily kailangan talaga po natin. Especially yung nga sabi ni Marian, we need to protect our skin also. Hindi lang naman siya pampaganda. Hindi naman siya yun eh. Merong science behind kung bakit kailangan mong proteksyonan yung balat mo. 'Diba? So, let's see in the future. Why not? O, diba? Mga ngiti ni Marian.
Feeling ko ano, ang dami pang papasok this year, no? Oh. Ay, maka-yes talaga. Yes. Miss Jackie.
Ako'y na-pressure.
Okay, ayun na, last na lang sa mga triple A.
Yes.
Anyone from Sir Jojo, Direk Mike, and Miss Jackie. Kasi si Yan ay magbigay ng specific na aabangan namin this 2025. Pero coming from the management, ano po yung mga, kahit glimpse lang na mga abangan namin sa
GMA, GMA, pwede na siguro yun.
Oo, marami kasi sa mga pinaplano namin, syempre hindi pa pwedeng sabihin, inaayos pa. Yung iba naman confirmed na, pero syempre gusto nila sila yung mag-a-announce. Pero for sure, at least for one thing, makikita ulit natin si Miss Marian Rivera on primetime television. So yun, may Yes.
Ay, so another teleserye. Ay, that's good. Movie?
<laughs> Meron pero inayos.
Depende kung kaya pa ng schedule ni Marian.
Okay, thank you po and congrats.
Thank you, Miss Rose. And now let's have from Philippine Star, Miss Leah Sartero. Sarterio. Hello, ma'am.
Yan, hi. What's your daily routine when it comes to taking care of your skin, of yourself, of your beauty?
Ay, sabihin ko yung routine ko po. Gising ako sa umaga, maliligo ako, para mas maintindihan. Gising ako sa umaga, syempre may ritual pa akong ginagawa niyan kasi hindi ako pwedeng gumigising na hindi ako nakakondisyon through praying.
Sige, sige, please.
So, yan ang number one ko. After niyan, maliligo ako, gigisingin ko yung dalawang anak ko, papaliguan ko.
For school na.
Bibihisan ko sila for school. So, habang ginagawa nila yan, mag-i-ekra na po ako. Tapos magbablush on na po ako ng kiko. <laughs> Kasi hatid ko po sila sa school. Pagka-drop ko sa school, nagpipilates po ako. So, yun ang aking exercise. Nagpipilates po ako hanggang sa every other day po for 1 hour.
Every day yon?
So, ayun po. Tapos, healthy living din po kasi ako. So, sa bahay po namin, ini-implement po namin, hindi lang sa aming mag-asawa, pero kasama po yung kids namin na healthy living po kami sa bahay. Pag sinabi po namin healthy living, is ito po yung mga, alam mo yung mga talagang masustansyang mga pagkain.
Yeah, what do you avoid eating?
Avoid?
Avoid.
Parang, hindi rin eh. Parang wala naman po. Ang palagi naming sinasabi, wag lang susobra sa mga bagay. Like example, kagabi po ay Chinese New Year. So Chinese food po ang aming food. So alam naman natin kung ano ang mga <laughs> Chinese food. So okay lang po yun. But the next day, today, is back to reality po kami kung ano yung mga dapat namin. Mahilig po kami sa gulay. Tsaka nag-ano po kami, opo eh.
Even the kids?
Ano kami, nag-juicing kami every day. Like pag sinabi namin juicing in the morning, carrots, apple, celery.
Healthy.
So pati mga kids ganun din po. So ganun po yung routine.
Nakapag-juicing na lang.
Ayan po, nalaman na nila.
Thank you. Maganda yung ano, for healthy ano living, di ba?
Opo, parang ako po kasi mas gusto kong proteksyonan lahat ng aspeto. Outside man yan or inside man yan, mas maganda siguro na nami-mirror din po ng mga bata yung healthy living naming mag-asawa.
Anong pinagbabawal mo sa mga kids?
Wala pong bawal po doon. Lahat po pwede.
Ah, talaga?
Pero limited lang.
In moderation.
Chocolate, candy,
Chocolates, may tinatawag naman organic chocolates. So pwede. Pwede. Less sugar. Pag sugar, cocoa sugar.
Soft drink.
Water po kami, Wilkins. Basta kahit anong tanong mo, sasagutin ko yan.
ice cream daw.
Ice cream, minsan po yan, pero alam niyo po, lalo pag may mga celebration, pero hindi maiwasan kasi Magnolia po ang favorite ni Xian.
Talaga sasabihin na lang.
So, lalo na kapag may mga get-together po yung kids sa bahay, ay, binibigyan ko sila naman naming Magnolia.
Alright, thank you. Alam niya sana.
Are you not planning to get another endorser for Eklife? Aside from Marian?
Wala po, ako lang po.
Lalaki naman daw, si Ding Dong.
Well, honestly, last year po, we have, pero influencers, more on TikTokers, na doing mga live selling, ganyan po. Pero for like a big star like Marian, wala pa po kaming napag-usapan at tingin ko naman po okay na ako kay Marian. <laughs>
Thank you. Thank you very much.
Thank you.